Hello, good morning. Happy Thursday. Bukas Friday. So, andito na naman po tayo. Pag-uusapan natin ang dapat natin pag-uusapan dito. Uh, shout out sa lahat ng mga nanonood, nag-subscribe sa aking channel. Hindi ko na po kayo maisa-isa. At maraming salamat sa one hundred twenty-three thousand eight hundred seventy-six subscriber o seventy-five subscriber sa ating YouTube. Minsan kasi bumababa yan. Bakit? Kasi pag nag-reply ako sa inyo, ay binabaan agad ni YouTube. Kaya minsan hindi ako nagre-reply. Kaya ang ginawa ko, eto na lang. Ang i-P M ninyo ako pag gusto niyo ako makausap sa Facebook account, Merly Gonza Pontejos, mga people. So ngayon, pag-usapan natin ay tungkol sa ritual. Ang ritual ay isa yan sa mahiwagang ritual, no? Ang ritual, isa yan sa pinaka kakaiba. Ang ritual ay ginagamit, ang ginagamit na sangkap namin ay kandila, orasyon, panalangin, kahilingan, at minsan ay pumupunta po kami sa sementeryo ng ating gabi kung kinakailangan. No, dito din sa bahay o sa bahay o saan kami nagre-ritual, sa kabundukan, kailugan o saan man kami na dapat magpunta para sa inyong mga kagustuhan. Ang ritual, people, ay hindi yan dapat inaabangan. Marami nagpaparitual sa atin na medyo gusto nila ng effect agad. People, ang ritual ay wala pong ganun kabilis. Maaring siguro itry ninyo sa iba-ibang mga ritualista, kaso lang may scam lang kayo. Tandaan ninyo people, ang tunay na ritualista ay nagsasabi ng katotohanan, hindi matatamis na salita. Maaring ang isang ritualista para ma- mapagaan ang loob mo at makuha ka, pag tinanong mo kailan ang talab, sasabihin agad na bukas o one week, meron na. Ganyan. So, kung maniwala ka sa matatamis na salita nila, ay pagkatapos nun, aasim ang iyong pagmumukha. Bakit? Kasi na-scam ka na pala. Okay? So, ipaliwanag ko, kung maniwala ka, kung hindi ka maniwala, walang problema. At least, pinapaliwanag ko sa bawat isa, pakinggan, makinig, at manood. I-like nyo lang ang comment section dito at pagmensahe na lang din po kayo. At i-P M nyo ako sa Facebook account, Merly Gonza Pontejos. Hindi po ako gaano nagre-reply dito sa, sa YouTube ko. So ang ritual, isang panalangin, isang orasyon, at isang pagsisindi ng kandila, at isang pag-aalay na ginaganap para matupad ang kahilingan nyo. Hindi natin kailangan na magmadali. Huwag kayong magmadali. Marunong din tayo maghintay para ang ritual na ginaganap sa inyo ay mabilis ang talab. Kung kayo nagmamadali sa ritual ninyo, maaring walang mangyari, mga people.
Kailangan natin na magbigay tayo ng mahabang pasensya. Pagka ikaw nagparitual sa akin o kahit saan o kahit sa kanino, ang gagawin ninyo mga people, uh, magdasal at libangin mo ang sarili mo para mabilis ang talab. Huwag mong abangan. Huwag kang mag-abang lagi sa ritual, mga people. Ha? Huwag mag-abang. Kailangan dito, habaan mong pasensya mo, huwag magmadali. Kasi ang ritual, isang kahilingan, isang panalangin, isang pagsindi ng kandila at pag-alay para matupad ang inyong kahilingan. Sa mga itiman naman, ganun din po. So, maaring buwan, ang sasabihin ko lang sa inyo, ang pagtalab ng ritual pag kayo nagpatrabaho sa akin, maaring weeks, maaring sobra sa weeks, maaring matagal na weeks, maaring buwan, maaring lagpas ng buwan, maaring lagpas ng mga buwan na mangyari. Depende yan sa inyo. Ako nagtatrabaho lamang para sa inyo. Kayo yung nag-step ng stone para gumanap at mangyari ang matupad ang kahilingan nyo. Kumbaga ako yung inyong instrumento. Tapos kayo naman, kayo naman ay kailangan hindi kayo aligaga o hindi kayo nagmamadali o hindi kayo laging negative vibes. Kailangan positive vibes pag nagpa-ritual kayo sa akin. Kailangan natin positive. Todo lang ang tablap to, tatalib to, tatalab to, tatawag to sa akin, babalik to sa akin. Ganyan ang kailangan natin. So ngayon kung may damit ka ng isang tao, halimbawa mayroon kang asawa, boyfriend, o alam mong nanlalalaki ng bababae si misis, si mister, o si girlfriend, o si jowa, no? Same-sex man o anumang klase kayo dyan. Kumuha na kayo ng damit ng inyong mga jowa, ng inyong partner na alam mong nagloko, na hindi pa nalabhan. At itago mo ito, wag labhan. Mapa-brief, mapa-panty, mapa-damit, maka-short, basta yung maiksi lang at maliit lang. Panyo o medyas o whatever na ginagamit niya, no? Yung pag pinapunas ninyo, alam nyo na yan mga friend. Kaya yun, tago nyo na yon at balang araw ay magagamit nyo, no? Mga hibla ng buhok, tago nyo na. Yung sa mga gustong mangyayari. At iparitual ninyo, siguraduhin ninyo po na pag kayo nagparitual sa isang ritualista, ay pwede ninyong tingnan kung talagang itong taong ito ay ritualista. At tingnan ninyo ang kabuuhan ng kanyang page. At tingnan ninyo ang pagmumukha niya kung siya ba talaga. Magiging mapagmatyag sa bawat ano. Kasi ang pera ay hindi natin dinadampot. Tama? Ang isa rin natin people, pagka kayo nagparitual sa akin, kailangan ninyo mahabang pasensya. Huwag po sana tayong laging mag-abang. Hindi po natin kailangan na lagi tayong nag-aabang sa ating mga ritual.
At hindi natin kailangan panay tanong, no? Kailangan natin mahabang pasensya. So every weekend, pwede ka magtanong, pwede ka, kumusta na yung pinagawa ko? Ganun lang people ang pa- pagpapatrabaho natin dyan, no? Tanungin mo, kumusta na yung pinaparitual ko? As in, ganun. And then, Martes at Biyernes ang trabaho ng mga ritualista. Kasi akin, ganun. Ako, nagtatrabaho ako people sa pagritual sa inyo Lunes hanggang Sabado. Lu- excuse me, Lunes, gabi ako nagre-ritual. So, umaga, marami akong ginagawa. Martes, hapon hanggang madaling araw yan. Pag Biyernes, ganun din, hapon, madaling araw yan. Kung saan-saan ako nagre-ritual, pagkatapos ng gabi, sa bahay naman at madaling araw sa ibang lugar. Alam na natin yan. So, pwede akong magritual ng pulahan, putian, pink, pagmamahal, pagbabalik, pakonsensya, itiman, at iba pa. Alam niyo na yung kung anong itiman, pamarusa, kulam, o anuman. So, hindi na lang po natin ito kailangan pa na ipapaliwanag ng mabuti tungkol sa itiman. No? Alam niyo na yan kung ano ako. Panoorin niyo ako sa I Wonder T V, G M A, na, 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 na ano ako, na, na features ako noong June, oh, nailabas noong June twenty twenty-three, eighteen. June eighteen, twenty twenty-three, search nyo yan sa I Wonder T V. At dito naman kay WhatsApp Tony na nag two million views ng wala pang buwan, no? So maraming salamat sa mga nanonood doon. At a good witch is a good witch, mga people. Yan ang aking ano, good witch in the Philippines. The witch, the good witch in the Philippines. Yun po ako, mga people. Kaya sana uh, lawakan natin ang pangunawa natin sa ating mga ritual, mga people, dahil hindi po basta-basta yan. Magkaroon lang po sana tayo ng kaliwanagan sa isipan, puso at pang-uunawa sa lalong-lalo na sa aking ritualista ako. Unawain ninyo. Pag nagtanong kayo, wag naman kayong, o bakit hindi, wala pang talap. Natural lang yan dahil hindi naman yan sili na pagpiga natin sa ritual ay aanghang agad. So people, maraming salamat sa mga nanonood at nagparitual sa akin. God bless po tayo. Hintay-hintay lang tama tayo sa tamang oras, araw, panahon na mangyari at matupad ang kahilingan nyo. Same-sex man o normal o jowa, mag-asawa o anuman kayo. Maraming salamat. Magandang oras sa ating lahat. Bye muna sa ngayon.